adlaw mga kasulbad, maayong adlaw din Agat Islands. Kini ang Sulbad News, dala ang mga balitang hatod ang solusyon sa tibok isla sa Dinagat Islands. So karong adlaw diya kita sa barangay Rita Glinda, lungsod sa Basilisa, particularly na diri sa Brubinian Farm. Nga kundiin, kauban na ang General Manager sa Kalihukan sa Panaad Marketing Cooperative. O sa pagkakaroon, aduna siya ipahigayon ng orientation seminar para diri sa mga farmers nga tumong og tuyo niini para tabangan ang atong mga local farmers diri sa Dinagat Islands. Pilaka ano, inagkadasko nga pasalamat namo ko matabang sa panaad marketing diri sa uh, Panaad Association labi na sa uh, mga taog yun dinhi sa Arginian Farm nga um, oy damgo nga dugay sa doga yang panahon nga gidamgo sa uh, gikan ni Divine Master kahantod sa pagkakaroon ang usak ka farmers muna siya gitawag muna dugukan sa ato ang nasod ang pinaka importante gidiha ako mong aghaton, tungod kay ang ato ang panaad marketing aduna na aduna sila gihimo nga programa nga ang mga farmers association sila ang magmarket kita nga mga farmers nga dili na ta maglisod kung asa ta bisan asa na lang ta mo baligya Uh, May hapon, congressman Alan Juan de Ecleo. Ako ni ipaabot sa imuha nga kami taga Porok Noybi Robinian Farm nga sakop sa Porok Noybi taglinda Baselisa ni Nagat Islands. Nga kami nagpasalamat sa imuhang paghatag og higayon og taas kaayong nga panlantaw nga ang mga katauhan diri sa robinian Farm nga imong gisaad nga priority good nga padalhan og mga kanang dugang kahibalo pinaagi sa pagtudlo sa mga bagong teknolohiya sa pagpananom diin labi na imong pa-training sa TESDA so, akong sa akong ipaabot sa kanang mga farmers nga restrado pod karia namo sa duli nga ako kamong i-encourage nga kita mo apel gayud sa kalihokan, sa panaad cooperative marketing haron maging partner nga dili na ta maglisod sa marketing para sa entero dinagatnons. so ang pag-anhi dinhi sa panaad plantation uh, aron ato ang maistorya ang ato ang partner no nga Panaad Farmers Association tungod kay kini manggong proyekto nga ato ang gusto i-implementar diri. Uh, na subay ni sa pinaka number 1 nato nga advocacy. Wow. Kini gitawag nato nga integrated coconut plantation advocacy. Wow. Nga pinaagi sa kini nga proyekto makahatag kita og sustainable nga livelihood sa ato ang partner nga Panaad Farmers Association. Uh, right now immediately para makita nila ang ato ang pagiging serious ba walay bakak ning ato ang ginatrabaho diri nga tinuod ning ato ang tuyo diri so good na nato nga ginapalit ang kun unsa may produkto nga ma okay. sa ato ang partner nga Panaad Farmers Association so nana sila produce sa cucumber nana sila produce sa upo gani nakasampol ta sa ilahang uh, produ uh, produce nga tilapia lami gyud kaayo og makaingon gyud ka organic gyud kay kung makaadto ka diri sa farm Uh, bisag kinsa siguro bisag elementary man makaingon gud nga organic yun, no mm -hmm. ang mga tanom dire so pinaagi sa ato ang distribution line o sa ato ang estratehiya sa pagpamaligya og pagmarket tanan ng ilang produkto nga so far atong napalit ato nagyong nabaligya sa mga members sa ato ang kalihukan sa Panad Marketing Cooperative kinahanglan mahimo silang nga accredited Farmer Association sa PCA. Tungod kay ang PCA, ang Philippine Coconut Authority, adunay dako nga programa na pwede ma-avail sa Panaad Farmers Association. Pinaagi lamang sa pagpadako sa lubi, gikan gani sa pagbuhi ni ini sa nursery, mm -hmm. sa pagtanom ni ini, sa pagpadako ni ini na ay uh, programa ang PCA. Onya, dili pud na human din ha ang istorya tungod kay kung kining mga lubi makaproduce na kining produkto, no? sa ato ang ginahikay karon nga uh, coconut sap production kita gihapon ang mopalit sa maong uh, raw material aron atong wow. iprocess atong ibaligya so kung makita ni kung sa ingon ana nga pagplastada livelihood nila sustainable gyud so dili kay one time ni siya dili kay overnight ni siya kun dili sustainable lang atong katuyuan diri og naa proyekto diri sa panaan farmers makaproduce produkto mabaligya nato ang ilang produkto, unya, na partner nga Lain nga Farmers Association, uguban pang mga partner enterprises, basta kay membro ka sa ato ang kalikan sa Panad Marketing Cooperative, associate member o regular member, paghuman sa isa katuig, imuha ang imuhang dibidindo. Wow. So mga mga kasulbad, dakong kalipay sa 83 ka mga membro sa Panaad Farmers Association diri sa Rita Basilisa, Dinagat Islands, nga hindi in, opisyal na kini na uh, gihimong kapartner sa Kalihukan sa Panaad Marketing Cooperative. So, ang ibig sabihin ni in, ini mga kasulbad, ang Kalihukan sa Panaad Marketing Cooperative ang mumarket sa ilahang mga produkto, ng mga gulay, o mga o guban pang mga gulay, nga gitanom nila diri sa lupa sa Panaad Plantation. So, isa po sa tuyo sa Kalihukan sa Panaad Marketing Cooperative, ang pagpagayon uh, pagpahigayon or pag pagtabang sa mga farmers nga magtanom og coconut para matabangan usab kini para sa pagkuha og benepisyo dito sa Philippine Coconut Authority. So adunay pila ka hektarya nga ilang tamnan para makakuha og uh, mga incentives sa Philippine Coconut Authority. So kini Stephen Ramos alang sa Sulbad News.